Mm. Dalawang piraso ang binili ko na dragon fruit kanina is ano lang, fifty-two pesos. Purple siya guys, oh. Healthy po ito. Pero sa Pilipinas sobrang mahal. So ang kilo nitong ganitong klase at kulay ng dragon fruit dito sa Vietnam is forty pesos. Ito yung prutas na ayaw ko kainin dati. Kasi nga, ang dami niyang ano, buto-buto. <laughs> Buto-buto. Liso sa amin to eh. Mm. Ito siya guys, oh. So, ganyan ang kulay niya talaga sa personal. Yung dila ko nag-purple na. Mm. Tamis. Parang may asukal. Yung buhok sa <laughs> ilok. Mahaba na. <laughs> Mm. Ang tamis. Kung gusto niyo na matamis na ano, dragon fruit, ito yung bilhin niyo na kulay, kulay purple. Purple ang laman niya sa loob. Meron kasi nito yung dilaw ang balat. Tapos may isa din na kulay niya is parang yung balat is kulay talaga na pink. Pero ang, ang ano niya, ang kulay sa loob is puti. Tapos ito siya, ang kulay nito ay parang pink din. Tapos yung parang ganun-ganon niya, tinik-tinik, parang tinik-tinik, pero hindi siya tinik. Yung sa labas niya parang ganon is kulay may green. So yun ang purple po. Tapos ito siya malalaki. Mm.
Bye!